Report.
Inihanda na ngayon ng Philippine Coast Guard Station Catanduanes ang kanilang pwersa sa Deployable Response Group o D R G, potential deployment para masiguro na effective emergency response and protect sa mga mamamayan, sa maritime travelers and fisherfolk sa lugar. Epektibo dahil sa banta ng tsunami ngayong araw ng Miyerkules. Nakadeploy sila sa lahat ng mga daungan sa islang lalawigan. Samantala, ilinabas na rin at inatasan ng Station Commander ng Coast Guard Station Albay ang lahat ng mga tauhan na nakadeploy sa lahat ng mga pantalan, maging sa lungsod, bayan, probinsya at dito sa lungsod ng Legazpi at Tabaco City, Albay. Ito sa ibinaba na tsunami alert ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS. Kanina, binigyan din ng Coast Guard Station Albay sa command ni Commodore Ivan na dapat na maging alerto ayon kay Kiko C. Mark F. Amparado, D R G Team one ng C G S Albay. Patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga mangingisda at mga mananakay patungong islang lungsod at bayan na pansamantala munang ipagpaliban hanggang sa i-declared ng PHIVOLCS na zero tsunami na. Kasama mo sa R M N Legazpi, Radyo Leo Barcellano, TatakRMN.